Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
Ay, maghunaw na kayo dun sa lababo, may tubig doon.
Magsabon.
O, Ate Rose, ikaw na ang bahala sa prayer.
Ate Rose, ready?
Sige. Okay. Sabi may sabaw. Away, sabaw.
Wala sabaw.
Aywan sa
Aywan, aywan.
Aywan ko nito, nagluto-luto, di man dinala.
Sige.
Di ay.
Sige, nalungkot ang mukha niya.
Nandun po.
Thank you, Lord, sa panibagong buhay sa aming Panginoon. Salamat na salamat sa kalakasan, Lord God. Salamat.
Birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday, Kalingap Rab! Boom! Boom!
Bahala kayo. Bahala kayo dyan.
Boom! Kain na, kain. Boom!
Magyaw-yaw lang.
Boom panes.
Kaon ta! Kaon tag suba.
Mulakaw na may, mulakaw na may. Bye. Bye.
Kusog kayo. Kusog kayo ang tubig. Kita sa bukid.
Oh, kaon na, kaon na. Live ba ka? Okay, ini. Off na, kaon na tayo. Kaon na, kaon tayo.
Tama, yung live is live. May live, live.
Kaya nga.
Kaon, kaon, kaon.
Enjoy.
Kaon na, kaon na.
Sige, ang bigyan ko na yung 10 minutes mo. Sa likod ng camera.
May camera din, sorry. Sorry, thank you.
Antong compress, compress.
Ate Rose.
Compress.
Diyan ka na lang, oh. Diyan, oh, diyan. Diyan ka na lang.
Nasaan na kasi lahat ang
Arigato gozaimasu.
Moshimos, tabero, moshimos.
Musi musi ano ni. Musi mo trabaho.
Tabero, mukaon na dong, tabero, kaon ba na, kaon.
Wala lang sa iyo tabero.
Lamig ni oh.
Sarap.
Asan mo ang cellphone?
Our vlog for today.
No. Punta kami sa ano guys, ilog. Yun. Marami kami, no. Dito si Charlotte ng Cebu. Inday Laagan, <laughs> mama niya. Si Tess. Si Selena Barbosa. Joey the Great, Nathan Cute, Mr. J, Kuya Mel, Maria Ligaya, kay Kalingap Rose. Ayan, kami. Of course, myself. Ayan. No, saan kaya ang dadaan? Parang hindi nila alam saan ang way. No, hindi pala nila alam guys ang daanan. Oh. Hindi nila alam. Hindi nila alam ang daanan. Na, nanghuhula na ng daanan. Pahuli lang ako para hindi masayang yung aking lakad. <laughs> Yan. Hindi mo alam kung saan pupunta nito. Dito ako dadaan. Dito na ako dadaan.
Dandan, tis. Narinig ko ng tubig.
Ano? Kasama ka? Ka, sumama ka. Hindi masaya ang grupo pag may isa na iwan. Dah, malalim, tis. Malalim. Ano, malalim. Patay tayo nito pagbalik. Malalim. Malalim to. <laughs> Patay. Hala, pababa. Tis, mag-ingat ka. Ingat ka, Tis. Ay, hirap to. Nanginginig na ang tuhod natin dito ah. May signal nga. Boy, dito na. Sarap maligo kaso lang hindi ako pwede. Hindi, malamig doon. Malamig doon, di mainit yan. Malamig ang tubig.
Naligo na sila. Naliligo na sila, guys. Dandahan lang, Tess! No. <laughs> Animal. Malalim ata dyan, oh. Buti pa dito, ang tubig mabilis. Hindi ako makaligo eh, tarong timing.
Pwede man, kaso yung tenga ko nga. Hindi pwede ilubog. Kasi nagagamot.
Jay, baka malalim yan, Jay!
Malamig.
Ligo ka na, Maria.
Maria.
Lia ba? Oh, Lia. Ligaya.
Nalata na yung panty ni ano.
Sila lang dapat pupunta natin dito.
Uwi na daw tayo!
Live. Patay tayo dyan, may signal.
Ay, maligo ka na, Maria Ligaya.
Mamaya na yung tanggal ko.
Ha?
Amorti ko.
Ako nga din, masakit yung ano ko eh. Ikaw?
Oo, yung tainga ko kasi bawal ilubog. Mamaya.
Rose! Rose!
Tubig na naman ito ay.
Nagulat ako. Kaya wala ako dito. Ay!
Lumabas eh, lumabas.
May sukoy kasi.
Pag gusto mo nga daw malaman kung tunay na lalaki, gulatin mo. Sabihin na kay Kuya Val, huwag na magpakahirap. Dito, oh, tawid ka dito. Ligaya dito ka. Mababa dito.
Babaw lang ba?
Ate Tess, nakita
Ala!
Hoy, against the law yung ginagawa nyo ah.
Sa San Felipe po, San Felipe po. Dahil, yan, San Felipe. Ang saya nga nila, pinagtripan ko si Mr. J. Yung isa grupo naman nandun sa kabila. Ayan. <laughs> Nakakatuwa po ano, nakakatuwa. Sama-sama lang kami. Enjoy, enjoy lang ang buhay.
Pero bakit may tali?
Tali?
May tali.
Kaya na po dyan.
Kaya may panubol.
Order ng puto! Magurang. Nagkayayaan lang kasi ang init. Oo nga, ang init. Hindi ka naman sasama eh. Hindi ka naman sasama eh. Ang init eh. Nagkatuwaan lang kasi ano, mainit baga. So wait lang ha. Sagutin ko lang si Gab ha. Wait lang, wait lang. Saan yon, Kuya Mel? Saan bibili? Ay, saan bibili? Kuya Mel?
No.
Ay, saan daw? Bono.
Bono, malapit sa sentro. Malapit sa sentro.
Ay.
Tara mo maglangoy, tara mo maglangoy.
Plastic yan, plastic.
Tuwak mo sa baba.
Nalutang eh.
Nalutang ang
Mr. J, ngayon alam na namin. Basta nalutang plastic.
Huwag mo hawakan yung kamay ko, mabibitawan kita.
Yan, tingnan niyo po, oh. Tingnan niyo po, tingnan niyo po. Si Mr.
Tignan mo, sarap ng buhay mo, para ka lang nakahiga sa kutsyon.
J. Pinagtitripan si Mr. J. Shout out, Aguilas Lumagaw is watching. Shout out po. Ayan, ang grabe po ang saya, oh. Mamanday, kapoy ka na, day. Kapoy ka na, day. Kapoy na. Kapoy na. Pinagtitripan si Mr. J.
<laughs>
Oh, salamat po ah.
Mr. J, tanawa ta sa putotoy ni mo, be.
Salamat mga guys.
Luoy na.
Putotoy.
<laughs>
Ay, o tapos, eh kung nandun ka kay Labyag, ganyan ka kasaya? Oh, hindi nga.
Naghiwa ka ng kamatis, sibuyas.
Pag yun, <laughs> kamatis sibuyas. Na hindi naman makahiwa yan.
Kuya Mal! Kalingap Angel na ba? Mga tiguang. Kalingap Angel boss! Kuya Mal!
Yo! Boom, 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 boom. Yeah!
Picture, Kuya Mel! Gaya ni Marlon.
Pag malalim, takot na siya.
Ayun nga, hindi pa natin nasulit yung lakad natin.
Meron na nga nag-decorate doon. Meron. Kasi meron na tayo.
Ano pala lumangoy ito? Lunurin ko nga to.
Hoy! Ang boss Angel dyan! Naligo!
Marunong ka pala lumangoy, ha?
Hindi.
Pinagluloko mo kami, ha?
Hindi naman siya na-enjoy.
Hindi.
Marunong kayo, nakita ko eh.
Na-enjoy man yan mag-live.
Buti hindi nalupa. Kanina pa daw.
Takot sa malalim.
Lalagyan ka namin pabigat.
Lubot na lubat. Ano meron? Walang lubat. Kahit sa ano, ang galing nito video. Nagbabalat na yung aking tunog.
Sama mo naman kami dyan sa video-video mo. Uy, sama mo naman kami.
Nasama man kayo.
Sama pa kayo?
Mamaya, viral ka pala, di kami kauban.
Groupings pala to. Girl group, boy group.
Galing, oh. Ay, ang galing. Ay, Mara, sabi mo, doon mga boys. Dito mga girls.
Hindi ko maligo lagi kay ingon ko.
Hindi ka na kalinga pinjay.
May tatanong ako sa inyo. Hindi ko alam kung tama o parehas tayo ng nakikita. Nakikita niyo ba itong nakikita?
Wala daw nakita kahit isa. At hindi na daw nakikipag-usap sa kanya, hindi na siya message. Ganon. Nangyari sa mga ugali sa akin inano.